Guys, let's try kiwi guys para pakintabin ang lumang sasakyan guys. Ito guys oh, kiwi na black guys. Pakikintabin ko ang luma kong Nissan Sentra guys gamit ang kiwi lang guys. Tingnan natin guys kung kikintab talaga. Yan, dapat lang ganito. Kaya naman pala pakintabin ah. Ha. Guys, gagamit tayo ng kiwi guys para pakintabin ang luma kong Nissan Sentra guys. Ado na tong rough. Hindi na siya shine. So gamitan natin guys ng Pasyo Shine. Kiwi to guys. Binili ko to guys para lang to guys sa mga gustong mag-save at sa mga walang pirang pambili ng wax. Kiwi Black. I'm sure guys kikintab to. Oh. Ayan. So meron ka lang dapat luma na ano, lumang tila. Dito natin subukan ipunas guys. Nasubukan ko na kasing mantika guys. Kumintab naman siya pero natanggal na dahil sa ulan. Ito siguro guys, sigurado ito kahit umulan siguro matatagalan itong matanggal. Eh kasi nga sa sapatos dumidikit, di ba? Eh, subukan natin itong black na kiwi. Oh, ayan guys, oh. Sigurado to guys, ah. Ah. Aba, ayos ah. Paalala lang guys, wag mo lang itong ipunas kapag yung auto mo ay white o kaya ibang kulay, dapat black lang. Wag mong ipunas to sa white ha. Ayos naman pala. Para-paraan lang guys, para kumintab yung auto. Para-paraan lang, para lang sa mga luma at sa mga wala talagang pambili. Kasi ito guys, binili ko to guys ng 13 pesos lang, 13 pesos lang. So murang-mura, affordable sa mga walang pera gaya ko. Oh, tingnan nyo guys, oh. Oh, di ba kumintab? Ayos naman pala to. Eh, pwede na to. Okay.
Oh, di ba? <laughs> Kita naman guys, oh. Tingnan natin ang pagkakaiba guys. Oh. Ayan, makintab na. Dito tayo. Paalala lang guys, huwag mong ipunas dito guys sa taas. Huwag kang magpunas sa taas, dito lang sa ibaba. Kasi para pag umulan guys, hindi malalaglag sa windshield o sa kristal yung ano niya. Oh, ayan. Ayos ah. Ito guys oh. Tingnan mo dito guys oh. Ito guys oh. Oh. Yung wrap, ano na talaga? Kikintab talaga to. Pag natuyo to guys, wala pa tong ano, mancha. Hindi to nagmamantsa guys. Ayan. Alagang kiwi, yung auto ko ngayon. Ito guys, so malapitang ano guys, malapitang kuha talaga guys ang epektibo ng kiwi. Ha? Ayos. Murang-mura pa. Oh. Ayos na pala. Close up yan nakuha. Atin-atin lang to guys. Huwag natin itong ipagsabi guys sa iba. Para tayo lang may sekreto nito. Dito naman sa una guys. Napaka-effective.
Ayan. Nakakatulong talaga guys para kumintab. O dito. Oh. Ayan oh. Kumintab na. Kahit bahagya. Kahit bahagya guys, kumintab. Epektibo talaga. Lipat tayo dito. Oh. Ayos. Oh, tingnan mo. Kiwi lang pala katapat nito. Meron ka ng kumikinang na auto. Lumang auto na kumikinang. Okay. Okay. Ayos ah. Oh. Ano pa nga hanapin mo sa luma mong auto? Kumikintab dahil sa kiwi. Oh. So, isang ganito na kiwi guys, isang buong auto na. Sa susunod kapag gumamit ka ulit, bili ka ulit ng isang kiwi. Mura lang naman. 13 pesos lang naman to. Oh. Yan. Powered by Kiwi. Huh. Ayos pala kiwi ah. Ah. Okay. Oh.
Punasan natin ang signal light niya. Oh. Oh, nalaglag. Kailangan makita talaga ito ng taong bayan. Oh. Oh, laglag ulit. Oh, naku, nalaglag ulit guys. Kailangan talaga makita yan. Kung ano nga bang ginagamit natin, i-kiwi ito. Oh, kiwi. Oh, talagang punas tayo. Ayan. Oh. Okay. Oh, ayan oh. Kumintab. Kumintab talaga. Wala lang patumpik-tumpik pa guys. Kiwi na tayo. Okay. Oh, tingnan mo. Dito na tayo sa kiwi. Kiwi black. Ah, pakintabin to. Okay. Yan. Kiwi black lang pala katapat eh. Oh, oh yan oh, kumintab oh. Okay. Huwag na tayong maghanap pa ng mas mahal. Sa mga mura lang tayo. Doon lang sa mga walang pira to. Diskarte lang to ng mga walang pira guys ha. Kapag may pira ka, huwag mo itong gayahin. Bili ka car wax. Oh. Ang diskarte to para lang to sa mga walang pera. Oh, kita naman ang resulta guys. Oh guys, kita na ang resulta sa kiwi guys ha. Oh. Ito na ang resulta guys sa kiwi. Kumintab na yung auto guys oh. Okay. Yan. Makintab. Powered by Kiwi. Okay, Kiwi. Malipat tayo dito.